Good morning, friends! Saturday ngayon at wala kang pasok si Mon kaya naman nagluto nga siya. At basta nga wala siyang pasok, ganyan nga ginagawa niya, pinapagluto niya nga kami. At paano friends, tara, kain tayo. Thank you Lord for all the blessings. Katapos nga namin kumain, isinalang ko na nga itong mga labahin ko. Hindi nga ako nakapaglaba kahapon dahil nga may mga amoy sulfur pa. At kesa naman sa magulit ako, eh ngayon na nga lang ako magsasalang ng labahin. At pagkatapos ko nga isampa yung una ko nga nilabhan, ay ayan nga nandito naman ako sa kusina. Hinugasan ko na nga yung mga kinainan namin at pinagtatago na nga sa mga cabinet. Linisan ko na nga din pati itong aming lababo. Hindi ko nga ito laging nakukuskus ng maayos kaya naman ngayon ko nga lilinisin. Ini-schedule ko nga kung alin nga yung lilinisan ko dito sa bahay. Yung mga nakaraang araw nga ang nilinisan ko yung mga kisame namin at saka dingding. Abot nga din ata ako na dalawang araw bago ko nga matapos yung dingding at kisame lang namin. Hindi naman pwede puro paglilinis lang ang gawin ko maghapon at si Paupau nga ay nilulutuan ko pa nga ng pagkain at nililiguan. Sa pagkain pa nga lang ay napakatagal pa nga nitong subuan. At kanina nga umaga, nagre-request nga itong si Paupau ng spaghetti. Sakto naman naalala ko, may nabili akong ganito sa S N R. Kaya nagpainit lang ako ng tubig at nilaga ko na nga itong mga macaroni. At dahil nga mahilig din si Paupau sa french fries, nilulutuan ko na nga din siya. At yan na nga din yung ipapartner ko doon sa pasta niya. At ayan nga, luto na yung macaroni. Sinala ko lang at ibinalok ko nga doon sa kaldero. May kasama na nga din itong ready na sauce. At ayan nga, inilagay ko lang dyan at hinalu-halo ko hanggang sa makoat nga lahat ng pasta. At ganyan lang kabilis, may ready na ako agad na pang merienda kay Paupau. Nag-add na nga rin ako ng bacon. Hinayinan ko na nga din ito si Paupau at papakainin ko na nga din. Sabi ko nga doon sa mga nauuna kong vlog, mahilig din talaga to si Paupau sa ganyan nga mga pasta. At nung bandang pahapon na nga, naisipan ko na nga lutuin itong mga tokwa. Pinili nga ito ni Mod nung nakaraan at hindi ko nga alam kung saan niya nga ilalagay. At kesa naman sa magtagal pa nga ito, ay ako na nga ang magluluto. Isipan ko nga gawin itong tofu sisig. Ang madali lang naman yung lutuin at ipiprito ko nga lang din naman itong mga tokwa. Una ko nga ginawa ay kinat ko nga ito into cubes. Bale, tatlong peraso nga na tokwa yung mga nabili ni Mon. At pagkatapos ko nga mahiwa, naghiwa na nga rin ako ng sibuyas. Isang buong sibuyas na nga na malaki ang pinaghihiwa ko dahil masarap nga daw na maraming sibuyas ang sisig. Nung makatapos na nga ako maghiwa, ay nagprito na nga rin ako nitong mga tokwa. Maingat na maingat at madahan ko nga inilalagay ito at baka nga magtalsikan na naman. At buti na nga lang ay naisipan ko nga na tuyuin siya ng paper towel para nga hindi siya magtalsikan. At may kwento pala ako, alam nyo ba, hindi ko talaga alam itong tokwa talaga dati. Una nga ata ako nakakain yan ay college na ako. Hindi ko nga alam kung meron bang tokwa sa Mindoro dati. Hindi ko kasi talaga yan alam at wala rin talaga nagluluto niyan sa amin. Tayo na nga, balik nga tayo dito at gagawa na nga rin ako ng pinaka-sauce niya. Doon nga sa mangkok, naglagay lang ako ng mayonnaise, sibuyas, paminta at saka patis at naglagay din ako ng kaunting asukal. At hinalo-halo ko na nga din. Medyo nakulangan pa nga ako ng alat kaya nagdagdag ulit ako ng patis. Okay na nga yung aking pinaka-sauce. Inad ko na nga rin itong aking mga napritong tokwa. Halo-haluin lang hanggang sa makoat ng sauce yung mga tokwa. At pagkatapos nun, nag-add na nga din ako ng sili. At ganun lang kadali magluto ng tofu sisig. O diba, may pa-plating pa yan. Ang tanong, masarap ba? Charot. Para naman malaman ko kung masarap nga ba itong aking naluto, ay ipapatikim ko kay Mont.
Titikman mo. Bilisan mo.
Please, your
Lasang ano?
Macaroni, ano ba yan?
<laughs> Ay, aruy, bakit naman macaroni? Sisig talaga yan. Charot. Katapos ko nga mapatikim kay Mon yung niluto ko, ay maglilinis naman ako ulit nitong aking kalan na ginamit. Nalinis ko na din naman ito kanina. Ang dumi nga lang ay yung mga talsik-talsik ng mantika nung nagprito ako. Nag-refill na nga din ulit ako nitong aming paper towel at naubos ko na nga din kanina. Nagpalit na nga din pati ako ng aming basahan. At ayan, sobrang ganda ng tingnan at napakalinis nga. Ang tanong, tatagal ba yan? Siyempre bukas hindi na yan ganyan ulit kalinis. <laughs> Charot. At paano friends, yun lang muna sa isang araw ulit. Thank you for watching. Bye!